Fans, napansin ito sa isa sa mga kanta ni Felip, Basher isinama sa lyrics. Agad ngang napansin ng mga fans ang isang pangalan sa isa sa mga kanta ni Felip sa Seven Sins album niya. Ito ay si Marilyn sa kantang Pride. Matatandaan na this person commented, "Pag-host ikaw ayaw mo, weird ka nga talaga, ganyan ba talaga mga Bisaya, mga ignorant o taong bundok talaga, nakakahiya ka na Ken sa totoo lang." Felip then reacted, "Thank you sa lyrics." At eto na nga ang sinasabi noon ni Felip, Marilyn is in his lyrics. Masasabi pang harsh ang kanta pero bagay lang din sa basher na ito. Hindi lang kasi si Felip ang binash at ininsulto nito kundi maging ang lahat ng mga Bisaya. That is one of the reasons kung bakit ibinibida ni Felip ang Bisaya language lalo na sa kanyang mga kanta para ipagmalaki ito sa harap ng mga taong nang mamaliit at nang iinsulto sa mga Bisaya. Now Marilyn will always be known as that basher.